Good morning mga kapatid! The heat is on pa rin talaga ngayong summer season. Kaya naman the best pa rin pampawi ng nakakahilong init ay ang mga pampalamig gaya na lang nitong all-time Pinoy favorite dessert na halo-halo. Pero kung sawa na kayo sa mga traditional o mga pangkaraniwang halo-halo dyan, ay ang Mobile Singko ay nakahanap po ng kakaibang halo-halo. Gaya na lamang dito sa Bistro Malolenyo sa Malolos, Bulacan, itong halo-halo nilang dessert ay nilagyan pa ng isa pang dessert. Ito tinawag dito ay Pinaso Halo-halo dahil itong halo-halo nilagyan ng pinaso. Itong pinaso mga kapatid ay isang kilalang dessert dito sa Malolos na gawa sa soda crackers, sa sugar, sa milk, pati sa dayap, pati ng dayap rind o yung kinayas na balat ng dayap. Ito ha, itong pinaso mga kapatid, kilala yan ito guys sa background ko. Ginawa yan ng mga women of Malolos na talagang kilala rin naman na gumawa o nagpakilala ng ensaymada, ng inipit, at marami pang iba na mga bread or sabihin natin kakanin din at mga dessert dito nga sa Malolos. At maganda, tuturuan tayo paano gawin itong Pinaso Halo-halo ni Sir Ferdy Talbenito na siyang owner po nitong Bistro Malolenyo. Good morning, sir!
Morning po.
Okay, sir, ito, mukhang nakita ko naka-ready lang dito yung nasa almost 10 na ingredients ninyo ng Pinaso Halo-halo. So siguro, kasama rin si Kuya Junior. Ayan, para gawin lang. Paano yung first step lang niya?
Ayun lang po, sunod-sunod lang natin ilalagay yung mga ingredients natin na gagawin ni Kuya Junior.
Okay. Sige.
Ayun, lagay na po natin yung kaong.
Sige, Kuya, lagay ka lang dyan. Bakit nyo naman naisipang gawin itong Pinaso Halo-halo, sir?
Yung restaurant kasi namin, ayun, mahilig kami mag-innovate ng ilang pagkain din. Then yun, naisipan ko lang kasi favorite kasi ito ng halos marami sa ating Pilipino. Yun, naisipan ko na gawa ng twist.
So, anong reaksyon ng mga tao nung pinagsama niyo yung pinaso sa halo-halo?
Actually, maraming na-curious kaya pagka sinasuggest din ng mga waiters namin, ayun, oo, kaagad sila kasi gusto nila matikman.
Okay. Oo. Okay to kasi pinagsama niyo yung malamig na dessert sa mainit palang dessert.
Yes po.
Hindi ka naman ba nahirapan? Paano kainin yan? Uunahin mo ba kainin yung pinaso o maganda, hahaluin mo pa rin siya?
Pwede mo siya kainin ng iyan lang, kaya lang mas iba yung nakahalo dun sa ibang ingredients.
Ah, so talaga dudurugin mo yung pinaso.
Yes po.
Okay. O, ito na siya mga kapatid ha. Ito yung pinaso halo-halo at lalagyan pa ng cheese sa ibabaw. Okay. Sige, lagyan mo lang kuya. Pero sir, ayan, habang nilalagyan ng cheese yung ating pinaso halo-halo, ang sarap, grabe nakakatakam. May napansin ako dito, meron pa kayong mga ibang in-offer na dishes dito kung saan mukhang historical ang dating dahil ba nasa Bulacan tayo na marami talagang history behind it. Ito, may nakita ako, nilitsong manok sa saha ni Bonifacio. Ito, tinola ni Dr. Jose Rizal. Alam ko ito, mga favorite food ng mga bayani eh.
Based po dun sa book na kinompile ni Mrs. Milagros Enriquez, sinunod po namin yung traditional way of cooking Then yung mga ingredients. Halos wala po kaming iniba kung ano po yun nandun sa libro. Tulad nitong tinola ni Rizal, kung titikman natin yung iba, papaya or sayote, dito po kalabasa po yung kasama niya, yung original na gusto ni Dr. Jose Rizal.
Alright, sige sir, maraming maraming salamat po, Sir Ferdy. Gaya na sabi ni Sir Ferdy, itong pinaka pinaso halo-halo at mga iba pa mga dishes dito sa kanilang Bistro Malolenyo, mga kapatid, ilan lang yan sa mga kakaibang dessert dito nga sa Malolos, Bulacan na pwede nyo subukan ngayong summer season. Alright, yan muna pinakahuling aksyon ng Mobile Singko mula rito sa Malolos, Bulacan. Balik sa studio.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.